Na tayo. Bilis na, pasok kayo sa ilalim. Iayos nyo muna kasi lahat.
Bilisan mo din, mabigat.
Nasaan ba?
<laughs> Si Undin, tumahon.
<laughs> Yun naman, umayos ka naman.
Ayan na nga! Hindi mo mabigat.
Kaya kakwento, tingnan ko. Wow, solid ko kwento. Grabe. Welcome to Calauan. Ito, kwento. Parang ano, yung uh, portrait, ganyan, na may bahay, na may background na bundok. Solid. Napunta natin sa Nueva Ecija, ano yun, na, uh, kumbaga, ano yun, uh, taniman ng sibuyas. Ito naman pala yan. Masolid. Kunting kakwento, no, doon agad din na-develop na yung mga kalsada dito sa mga probinsya. Para at least accessible talaga na puntahan ng mga mga turista yung kanilang kanilang probinsya. Tulad nito, under construction pa itong uh, pinaka-highway dito. Mga solid. Kumbaga, laking tulong na rin sa ano to, sa lokal na pamahalaan ng isang probinsya kapag na pag na ang tawag dito, pag nade-develop na yung kanilang mga kalsada. Ganda rin ang daan dito kakwento. Mga smooth na mga ano, solid. So, kakwento, this is the kind of rides na, alam mo yun, tamang chill lang. Ah, chill lang, yan, tulad niya, tanawin na ganyan kakwento, napaka-solid. Kumbaga, ano, ah, breathtaking. Ano, parang ano, abot kamay mo siya. Baka ano, pasolido kakwento. Lapit na tayo, so thirteen minutes.
Papunta doon sa ating uh, selected location. Okay. Nakasolid kakwento. Baka smooth. Grabe. So, so far kakwento, tuloy-tuloy ang ating biyahe. Hindi na tayo nag-stop over dahil uh, medyo late na. So pagdating namin siguro doon, sana uh, goods goods, wala naman kami gagawin intindihin. Naka-full pack na naman ang ating mga kainan. Naluto na lahat. Medyo malayo pa doon kakwento, ano sa pinasukan namin yung uh, eskinita. Uh, take, take pa ng mga twenty minutes or nasa twenty kilometers yung papasok natin. So, ito na, tayo. four minutes, uh, four uh, kilometers na lang. Ayan. So, smooth naman. Ganda ng tanawin kakwento, kaya hindi ka maiinip. Ano sa Silva, ma'am?
Puno na.
Po? Sa Silva? Puno na, ma'am.
Puno na.
Sige, ma'am, try lang po muna namin.
Pa muna kayo.
Opo, medyo malayo-layo yung pinaggalingan namin. Okay, ito may part dito na patarik. Tapos pababa. Solid. Pakalamig din ang ambience. Puro puno. Sir, Silva Hot Spring. Ah, thank you po. Oo nga, maraming ang tao. Full plus.
May sir.
Wala nang available?
May pa-reserve po kayo?
Wala.
Nung pinapapasok lang po namin yung may pa-reserve po.
Fully book daw. Fully book. Ha? Fully book. Okay. Fully book na. May nadaanan tayo dun, di ba? Try natin doon. So yun kakwento, uh, weekdays ngayon. So, weekdays, so nasa natin, hindi naman na kailangan magpa-fully. Puno na raw kasi boss, ang ina-entertain nila yung nakabook daw. Yung nakabook. Di ba may nadaanan tayo doon kanina? Try natin. Ano ba to? River? Tara, try natin. Yung kakwento, may nakita kami dito ano. Ah, try namin kung good stuff. So at least meron tayong bagong ma-share. Ito, bago-bago to. Hindi pa nakikita to kung saan man. Ngayon nga kakwento, kung gusto nyo talaga magpunta ng Silva Hot Spring, eh, much better na, na magpa-reserve na lang kayo para all goods na wala na kayong problema pagdating nyo. Tapos tulad nito, eh maghahanap pa kami ng uh, lugar.
na na pupunta namin kasi syempre sayang nga naman yung oras kung babalik pa kami kung saan kami galing. Eh dito na lang kami maghanap. So i-try natin to kung anong meron dito sa may nakita tayong mga naka-stop dito. So di lang goods yung daan niya kakwento. Hindi talaga goods eh. Pero for the ano, for the effort, for the effort, ingat-ingat lang kakwento. Grabe. Bakit pa kami? So alamin muna natin kung ano, sinong pwedeng kausapin dito. Kayo pwede makausap? Magkano sana kami?
Cottage po.
Magkano pa entrance?
thirty per head po, three hundred po ang cottage.
Cottage.
Yun na lang po ang available namin cottage, saka table po, two fifty.
Okay. Ay, yung yun na yun. three, thirty pesos po na entrance.
Opo, tapos three hundred po ang cottage. Yung table po, two fifty. Ano yun?
two fifty.
Sige.
Oh, sige po. Ayun tayo, yung table na yun na nandun. Oh, sige po, kunin na namin yun.
Ah,
Ito tayo ah. Dito po. Dito. Tawagin ko lang yung mga kasama ko.
Sige na.
So yung mga kwento, may nakita tayo, kung nakikita nyo, daming tao din. Hindi ko alam kung <laughs> kung galing din sila sa taas. Pero goods naman. At least hindi sayang yung effort natin na magpunta dito.
Hey, good day kakwento. So yun, na-fail nga kami pupunta nung ng, ano, ng uh, Silva Hot Spring dahil puno. Yung nga advice ko sa inyo. Nangyari pala, ano, holiday pala ngayon. So kaya ang ina ang ina-accommodate lang nila is yung mga naka-reserve. So yung mga walk-in, hindi na sila nagpapapasok. So failed kami na makapasok. So naghanap kami ng pwede namin puntahan kaysa masayang <laughs> may ano, <laughs> kaysa, kaysa masayang yung araw namin. <laughs> Mga naghanap na lang kami. May may, mala, may malapit-lapit na nadaanan namin, Awike's Resort. So yun, uh, goods naman, baga nasa center siya ng forest, tapos yung papaliguan, yung ako naririnig nyo, parang ano, um, running running water siya na may pagka man-made, man-made. Ayan. So yung nakikita sa video, maraming mga sacks ng hindi natin alam kung lupa. Kumbaga pinreserve nila na magkaroon siya ng ng pool. Ayan. Yung kakwento, so based sa observation natin, hindi pa siya develop. Baga pa, bago-bago pa lang siguro. Ayan. So ang entrance niya medyo mura-mura pa rin, nasa thirty pesos lang uh, per head. Tapos yung nagano na lang kami table na yun, may chair na two hundred, magkano to? two hundred fifty, di ba? two hundred fifty. Tapos yung may may bubong is three hundred. So mura kasi nga hindi pa siya masyadong kilala eh.
Uh, dinedevelop pa. So yun, kung naghahanap nga kayo, kumbaga dun sa Silva na medyo puno, so dumiretso na lang muna kayo siguro dito para at least hindi naman masayang yung, yung paghahanap nyo ng ano, ng mapapaliguan, ng mapapag-relaxan nyo. Yan. Tapos yung good thing pa kakwento, yung motor kasi namin na ipasok namin dito sa loob. So nakaka-secure kami. Ito yung mga sasakyan pa ngayon, hindi sa nakita nyo sa video. Yung mga sasakyan nandito sa loob mismo ng resort. Tapos yung mga motor na pinasok namin para at least uh, medyo nakakasiguro kami na safe yung mga motor namin. So yung kakwento, may tindahan din. Uh, so accessible naman yung tindahan. Pero sila rin yung kakausapin mo kung, kung papasok ka na dito sa resort. Tapos C R, meron din tubig, walang problema. Tapos meron ding lutuan. May lutuan din doon. O may, kung may lulutuin kayo na wala naman kayong dala na kahit anong lutuan, meron din doon. So bili lang kayo ng pang-uling siguro or kahoy, may basta may lutuan dito ako kwento. Yun. So napaka-peaceful din ang lugar. Dinudus ko lang. Homer, kakaway ka na Homer. Oh. Chance mo na. Oh. Hey. <laughs> Good job, boy.
Good job, boy. Good job.
So yung kwento, uh, yung parking wala nang bayad. So yun, sabi ko nga kanina, pwede nyo ipasok yung mga motor nyo dito. Kung motor man yung dala nyo. Sasakyan kung uh, available, kung merong mapaparkan dito sa loob. Pero kung wala naman, maraming parking slot dun sa taas na hindi naman kalayuan, may matatanaw nyo pa rin. Tapos, uh, since nag-table kami, yan. So nag tinayo ko yung tent ko na dala para at least makapagpahinga pa rin yung mga kasama namin na uh, gusto magpahinga. Na tayo. Bilis na, pasok kayo sa ilalim. Iayos nyo muna kasi lahat.
Bilisan mo dyan, mabigat.
Nasaan na ba?
<laughs> Si Undin, mahon.
<laughs> Yun naman, umayos ka naman.
Ayan na nga. Hindi mo mabigat.
Kaya nga kwento, tingnan gugulo ng mga yan.
Ang liwanag ah.
No? Matatanda na yung mga yan. Gugulo.
Hindi na kailangan ng ilaw niya na.
Okay na, nasa na?
<coughs> Kanina pa. Ang liwanag ah.
Wala gago! Boss! Yan! Shout out lang natin! Yay! <laughs> Tara, boss! Ayun kakwento, so shoutout lang natin. So andito tayo sa ano. Ano nga ano to? Ano nga ang resort to? Aki Awiki, Awiki Resort.
Awiki. Awiki.
So ito yung mga subscriber natin.
Tsaka bangka lang, bangka lang.
Hey. Yan.
Bangka lang. Bangka lang po.
So shoutout daw, Protopang.
Tropang bangka lang. Tropang bangka. Tropang bangka lang.
Bangka lang.
San Rafael, Santo Tomas.
Baka solid. Yan. <laughs> Ito boss oh.
Yun.